Tayo.
Ito muna, tingnan mo. Holders. Tapos isa po sa camera, please.
So, ako nagpapasalamat ako na nandito kayo kasama namin ngayon. Nagpapasalamat ako kay Kuya Wil. Alam niyo naman, we had a partnership last year, no? But this time around, it's going to be a much bigger partnership because it's beyond just a TV program. We're actually going to help Kuya Wil build his own channel on Cignal, WilTV. And we will assign it a very premium position, which is Channel 10. Napakababa po, no? Prior that, I think it's RPTV and then yung WilTV. So tutulungan po namin siya to build his brand on the Cignal platform and hopefully mag-expand po beyond Cignal yung partnership namin. So thank you very much for the trust. Always.
I second the motion. Thank you, ma'am. Itong aking pamilya dito sa TV5. Of course, lagi nakabukas ang pintuan. Lagi nakabukas ang inyong mga kamay para sa mga talents katulad ko and a partnership with, of course, kay MVP. Thank you so much, sir. Maraming salamat. Lagi ka na nakangiti sa aming mga nangangailangan ng programa. And of course, isang mentor na isang taong nakasama ko din, no, Attorney Ray Espinosa. Attorney, maraming maraming salamat sa suporta mo sa akin from the start na nagsimula ako sa TV5 hanggang ngayon na lagi ka nag-a-advise at nagsusuporta sa akin. And of course, Ma'am Jane, Miss Sheila, and my new family here in Cignal. Ito pong Cignal TV, ito po yung partner ko sa bagong channel, which is Channel 10. Dito po yung Cignal TV, and then ito po yung magiging pangalan ng Channel 10 ay WilTV. Na pinangalan po ni Ma'am Jane sa amin, sabi niya, WilTV ang lagay mo. And then tama siya, hindi lang ito, marami pa mga plano. At itong gagawin nito, hindi po para sa amin. Ito po ay para sa mga nangangailangan, sa mga taong hirap na sa buhay, sa mga taong lagi lang napapanood tungkol sa problema ng bayan. Andito ako, andito ang TV5, andito ang Cignal. Hindi lang para po sa ano pa man na aming isipin na para sa kumita kami, hindi yun. Hindi yun ang iniisip namin. Ang iniisip namin, paano natin mabibigyan ng ngiti, saya ang bawat Pilipino sa pinagdadaanan natin ngayon. Babalik po ang programa, it's a new program. Ano man pong title ng programa ko, ano man pong channel na punta ko, isa lang ang gusto namin. Ito yung makapagbigay ng saya, makapagbigay ng ligaya, at makapagbigay ng pag-asa sa bawat Pilipino. Kapos palad. Lalo na ho pinagdadaanan ng ating bansa. Sana magkaisa tayo, huwag tayong laging galit. Tanggalin natin ang galit sa puso. Ito ang time na magkaisa tayo para sa lahat.
At also, itong programang to, hindi lang po yung game na masaya, hindi lang ho. Meron kaming Willingly Yours na kami po'y tutulong sa mga taong nangangailangan, katulad ng mga kakausapin namin si Secretary Angara ng DepEd. Yung mga pupuntahan namin mga liblib na lugar na walang eskwelahan, na walang bubong, na walang wifi, walang TV. Ito pong programang to ay gagawa ng paraan. Iikot po ang aking mga staff para makita yung mga bangkero walang mga bangka na hinahatid ng kanilang mga anak sa bayan. Lahat po ng ito ay napanood nyo at nakita. Naalala niyo ho, sabi ko, wala akong alam. Wala akong alam. Totoo yun. Wala akong alam sa flood control. Wala akong alam sa pagnanakaw. Wala akong alam na mag-isa ng kapwa ko. Ang alam ko lang, gumawa ng kabutihan, magpasaya ng tao, at hindi magnakaw sa bawat Pilipino. Itong programang ito ay dinadaan po namin sa bawat Pilipino nangangailangan ng tulong. Yung nakikita namin na sumaya naman kayo. Araw-araw po ito, Lunes hanggang Linggo, walang tigil po ito. Ito po ay prime time. Ito talagang prime time po ng WilTV sa Channel 10. Maraming maraming salamat again, MVP. Lagi nakabukas ang palad mo, puso mo sa akin, sa aming mga nangangarap at makagawa ng paraan ng kabutihan sa ating kababayan. Atty. Ray Espinosa, Michelle, na kahit na hindi tayo naging successful masyado sa Will to Win, Ma'am Jane, eto, alam niyo, kukwento ko lang sa inyo. Pinuntahan ako ni Ma'am Jane sa Michelle, ano balak mo? Sayang, Willie. Tuloy pa rin. Hindi po niya ako pinabayaan. Hindi po, nung time na natalo ako, sabi ko, "Ma'am, medyo papahinga na muna ako sa industriya nito. Kasi gusto ko na lang muna mag-isa." Sabi niya, "Sayang, Willie, kailangan ka ng mga tao na nangangailangan ng saya." And then from there, nag-isip ulit ako, siya ulit yung nagbuhay ng isip ko at puso ko na makapagprograma. And then another time, sinamahan na naman po niya ako, pinuntahan na naman po niya ako, bigla-bigla, "Oh, ano balak mo? Ano plano mo?" So, kung walang mga boss na ganyan, sa katulad ko na medyo nadadown sa buhay, hindi ka ma-uplift eh. Hindi angat ang buhay mo. So, katulad doon ng mga tao dito sa TV5. Saka dito, wala akong nakitang intriga. Walang away, lahat nakangiti ang mga tao. Kaya nga, ibang pakiramdam mo pag nandito ka sa Kapatid Channel. Again, maraming maraming salamat, ma'am. Thank you so much. Huwag kayong mag-alala, itong programa to ay para sa inyo. Pagdadasal natin na sana ho ay magkaisa tayo at maging maayos na ang buhay natin. Huwag kayong mag-alala sa mga nasalanta ng bagyo, nasalanta ng earthquake, tutulungan namin ang pamahalaan. Magiging sangay kami ng pamahalaan para makatulong sa ating lahat. Mabuhay po ang TV5, Media Quest, MVP, Atty. Ray, Ma'am Sheila, at ito pong WilTV sa Cignal. Sir, thank you so much. Ah. Thank you. Thank you. Okay. Hanggang doon na lang po.
Thank you so much po. Congratulations once again.